Hello guys, today's video po, may share lang ako sa inyo guys. Ano po, ito po yung aming sala guys. So kami po ay nangungupahan lang guys. Ano po. So ayan po. So ngayon, may gagawin kasi ako guys at pakialaman ko yung area ng anak ko. Kahit alam kong ayaw niyang pakialaman ko. Pero naman guys, tingnan niyo po yung area niya. So kasi anong oras na siya natutulog guys, hindi na talaga niya maliligpit yung kanyang mga gamit. Pero kung tutusin, ayaw talaga niyang pagalaw yan. Kahit magkarambol-rambol na yan. Dahil nahirapan daw siya pag may kailangan siyang hanapin. Dahil dyan lang daw naman nakalagay. Pag pinakialaman daw kasi, hindi na niya alam kung saan hahanapin. Oo, di ba guys? O bilang isang ina kasi, lalo't ako guys, ayaw ko talagang makalat. Pero ngayon, pakialaman ko siya. So magugulat yun mamaya at sigurado ako'y anuhin. Pero bahala na. So pakialaman ko to guys dahil talaga naman. Tingnan nyo po yung mga ano niya. Yan. O, tingnan nyo po. Mga gamit niya yan. Yan o. Kasi nagmamadali-dali na yan. So ang dami siyang mga ano. Yan guys. Ayan, may alcohol pa yan. Kasi pag ano. Tapos yung kanyang drawing ano, board. Yung mga ano niya, gamit niya. Tingnan mo banda din eh guys, yung mga ano. <laughs> Ay, Diyos ko ba, natatawa na lang ako sa anak kong ire. Talaga naman po ay bilang isang ina, kailangan suporta lang talaga ang gabay natin sa kanila. Hindi na natin papagalitan. Ayan po, nakahanda ng aking tambo at daspan. Pasensya na sa aking daspan, kaya putol ng ano, <laughs> hawakan. So, ayan guys. Kaya ang gagawin ko ngayon dyan, lilinisin at may kaunting pagbabago. Baguhin ko lang guys. May tatanggalin ako dyan para maayos talaga niya pati yung laptop niya. Hindi siya mahirapan. Dahil nung kailan muntik na malaglag yung laptop dahil doon lang nilagay sa may board, eh madulas. Kaya kailangan ko siyang gawan ngayon ng patungan ng laptop. So, ayan guys. Dito. Kaya panoorin nyo po. Ayan. Babaguhin ko na po. May pakita ko rin sa inyo. So, ayan guys. Ito na po. Oh. Inayos ko yung mga pangkulay niya. Yan po ang mga gamit niya guys. Hindi pa talaga ako tapos. Ito naman po ay yung may mga roller siya dyan. Tsaka ito yung mahaba. Ayan. Inayos ko muna yung mga ano niya, gamit niya. Lalo na dito guys, hindi pa talaga ako rin naka, ano yan, inayos oh. Marami pa yan guys. So, kung napansin nyo yung mesa na ano na yun, ilagyan ko ng wall sticker yan para maganda. Para dyan kasi ano siya naglalagay ng laptop pag nag-drawing siya guys. So, at saka ito yung palang yung mesa niya. At yan. Yan, tapusin ko na to guys. Ano po.
So, ayan guys, ito na po. Ito na siya, yung kaninang magulo. Ngayon, inayos ko talaga guys. Pinakialaman ko na. Bahala ng anak ko pag uwi ko anong reaction niya. So, kasi kung maaari ayaw talaga niya paggalaw yung mga gamit niya dyan. Kung saan nakalagay, doon lang. Dahil gusto niya kung hinanap, doon din niya kunin. Eh, hindi ko po natiis. Ay talagang pinakialaman ko na. Pero inayos ko rin naman guys. Kaya mamaya, pag uwi niya, pag tinanong niya ako, at turo ko na lang sa kanya guys. <laughs> Ayan po. So, thank you for watching guys.